South Music Production. Production.
Ikaw ang tunay na diwata, prinsesa ng mga tala, tunay ka na pinagpala. Ulol ba't naniwala, naniwala ka naman, hindi na ako babalik. Babalik tulad ng dati, hahalik sa iyong labi-labi na puro naman kabalbalan. Ikaw itong nagsimula, tatapusin ko na lang, tatapusin ko na lang mga pangarap binuo. Binuo natin tatlo, may kasama ka pala na iba, walang hiya ka talaga. Sabi mo ay ako lang nag-iisa, nag-iisa nga na tanga na naniwala sa iyo. Sa iyong matatamis sa salita, salita na para bang isang gayuma na umakit at pumunit at nag-iwan ng sakit-sakit na nararamdaman hanggang ngayon di malunasan. Ang tangi ko lang alam, dapat kita na maiwasan, maiwasan ng babae na ngayon di ko na kailangan. Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik, kundi naanan, di na pwedeng pagbigyan, pagbigyan ng matagal kong iningatan, sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala. Kaya ngayon wag nang aasa dahil di na pwede pa. Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik, kundi naanan, di na pwedeng pagbigyan, pagbigyan ng matagal kong iningatan, sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala. Wala na akong madahilan para ikaw ay pagbigyan, pagbigyan na balikan at muli ko pang ingatan, pang ingatan salitang muntik ko na nakalimutan, kalimutan na nangyari. Sakin mo yung sinabi, sinabi ng iyong labi na hindi na maaari, maaari na mangyari na maibalik ang dati-dati yun nangyari yun, ngunit nabaliktad, nabaliktad ang sitwasyon. Mga sinabi ko noon tila inulit mo ngayon. Ngayon wala ka ng puwang, wala nang nararamdaman sa'yo sinta, hindi na pwedeng ipinta, ipinta nakaraan at muli ko pabalikan, babalikan pa ba kita? Ano ako tanga? Tanga, sobra-sobra na sakit ko nadama, nadama ko sa iyo kung paano magmahal ang todo, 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 todo mong niloko at sagad sa panggagago. Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik, kundi naanan, di na pwedeng pagbigyan, pagbigyan ng matagal kong iningatan, sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala. Kaya ngayon wag nang aasa dahil di na pwede pa. Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik, kundi naanan, di na pwedeng pagbigyan, pagbigyan ng matagal kong iningatan, sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala. Ngayon sa akin ay tapos na masama mong alaala, alaala kay pait na sa dibdib ko ay kumapit, kumapit o lumapit, di mo na ako maaakit, di na nanaisin pa, relasyon muling Maulit, maulit ang pasakit. Ang tanong ko lang ay bakit? Bakit di mo nagawa nung una ako'y mahalin? Mahalin kailan ma di mo naparamdamin sa akin. Ang sa akin lang naman ay wag mo nang pagpilitan. Pagpilitan na ako'y magpaalipin at muli kitang ibigin. Ibigin at ubusin ang pasensya. Pasensya kung wala na kong konsensya para sa babae na katulad mong walang kwenta. Kwentahin mo man, ikaw na mismo magbilang. Magbilang kung ilang beses mo na ako sinaktan. Sinaktan aking damdamin tapos babalik ka sa akin. Sino nga ba natanga na ikaw ay patatawarin? Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik. Kundi na anan, di na pwedeng pagbigyan. Pagbigyan ng matagal kong iningatan. Sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala. Kaya ngayon wag nang aasa dahil di na pwede pa. Hindi na pwedeng balikan, balikan ng matinik. Kundi na anan, di na pwedeng pagbigyan. Pagbigyan ng matagal kong iningatan. Sa huli ay iiwanan, iiwanan din pala.